Pinakamalungkot na pag-iyak na dati may nanay, may tatay, nakasama kang umiiyak, pero ngayon wala na. Sino po rito? Ngayon niya nare-realize, ang lungkot palang umuwi nang wala ang nanay, ang tatay sa bahay. Sino po rito ngayon niya nare-realize na ang lungkot palang kumain na dati kasama mo yung nanay mo, kasalo mo yung tatay mo, pero ngayon wala na. At sino po rito ngayon niya nare-realize, ang hirap pala ng walang magulang, lalo na pagka may dinadala ka sa pamilya mo. Sa lahat po ng mga anak, time will come. Uuwi ka, wala na magulang mo. Kakain ka, hindi mo na sila kasalo. At iiyak ka, wala ka nang maiyakan na nanay o tatay.